Sige. Oh. Sige, gisa mo Saluin niyan. Mm, sige, sige. Oh. Sige pa, konti-konti lang. Magisan mo. Hmm. Sige, sige. Yun galing oh. Sige, sige. Mm. Ang alaga namin oh. Wak. Magisan mo. Inum tubig ka Agisan mo. Agisan mo. Agis. Wah, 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 wah. <laughs> ano? Yun. Oh, Yun o, kaleng. Ayan o. Ayan

yun na, gali. Sa, <laughs> sa luwa. Ha? <laughs> ah. Nakain oh, na yan. Pinapano yung yan sa ano niya. Tubig. Tubig, inumin natin yan. Tubig. Nunguho oh, yan. Tubig, pinumin yung tubig. Hmm. <laughs> oh, <laughs>